Hi guys, good morning! Ngayon ay pupunta ako sa sports complex namin dito sa Taytay. Alam niyo bang napakalaki nun? Nakapunta na ako dun minsan. Maputik dun pagka umulan. Ewan ko lang ngayon, hindi naman ngayon maulan. Tignan natin. Time check ngayon na 6:30 ng umaga. Yun, napakaganda tumakbo dun at maglakad. Siyempre ako, lalakad lang ako, walking lang ako. Ito ang outfit check natin. Ayun, short lang tayo, tapos rubber shoes. Papakita ko tong lugar na to kasi yung maraming taga-Taytay na hindi pa nakakaalam kung saan daw yun. Tinatanong ako. Ngayon, panoorin nyo to, tuturo ko sa inyo. Tara! At dahil nga taga-Muzon ako, ito ang pinakamadaling daanan papunta doon. Ito ang tinatawag na Bilya. Ayan, katapat na siya ng Petron at ng Sea Oil. Pagpasok mo nga dyan sa loob ay dumire-diretso ka lang. Yan, pagdating mo sa dulo, ito ang makikita mo. Itong side sa kanan ay papunta yan sa may floodway. Itong side na sa side na kabila, papunta naman to ng Baytown. So, dyan tayo pupunta. Kasi dyan nakaturo yung arrow. Yan nga pala yung palatandaan. Kahit saan ka lugar dito sa Taytay ay may nakaturong arrow na ganyan. Susundan mo lang yan para makarating ka sa sports complex ng Taytay. Ayan, tara, pasok na tayo dito sa papuntang Baytown. Yun oh, dito raw oh. Madali lang yan makita basta sundan mo lang yung arrow. Dito lang naman nagkakatalo sa daan dito kasi hindi dito tinuturo kung saan mismo yung exact na lugar kung paano ka makakapasok. Dito sila nalilito kung alin ba dito. Yung iba nga, pumunta na daw dito, hindi naman nakita. Kasi nga, puro turo lang ng araw kung saan yung daan. Hindi naman nakalagay kung nandun ka na ba o lumagpas ka na. Kaya ikaw na taga-Taytay na gusto mong ma-enjoy ang ating sport complex, panoorin mo to at ituturo ko sa'yo. Pag nakita mo nga itong tindahan na to dito sa kanto, ayan na yun. Ito ang main gate nila at meron din silang gate dun sa kabila. Yun, dalawa yan. Bali, hindi pa yan nagagawa. At dito tayo papasok. Tara! Yan nga pala ang pagpasok mo, bali hindi pa rin gawa kagaya nung una kong punta, lubak-lubak pa rin. Mabuti at hindi maulan, medyo maganda yung kalsada ngayon. Yun, medyo patag-patag na rin siya kaysa nung unang punta ko. Unang punta ko talagang lubak-lubak to eh. Hindi ganito kaganda na. Ito, maayos-ayos na to. Ayun, lalaki na butas niya nung unang punta ko. Ito yung sports complex, oh. Lapit na tayo. Yan, daming tao. Lalo pag Sabado at Linggo, dami niyan. Laki, oh. Siguro makaisang ikot ako nito, pwede na. Layo, oh. Oh? Layo. Napakalaki nito, guys. May pumipitik nga pala dito, si Kuya. Ayun, oh. Yun. May pitik yun dito pagka lalakad ka, pipitikan ka ni Kuya. Ah, sarap maglakad, oh. Lambot. Laki na ito.
Sari-sari, may naglalaro, may nagsusumba. At syempre, hindi pwedeng hindi natin ito sasayawan. At nakita ko nga pala itong aking mga kakilala dito na si Marian. Kailangan kasali sila at yung kanya-kanya kaibigan. At ito si Raquel Abastillas, nakisabay na rin sa akin. Salamat sa inyo ah. Start ng takbuhan, yung mga linyang dilaw. Yun, oh. Ito si Kuya Eric sa Manaras Studio. Pag nagpunta kayo dito, pipitikan kayo niyan. Pwede kayo magpipicture, di ba Kuya?
Oo.
O, follow niyo lang siya sa kanyang page. Free lang yan. Yan.
Thank you po. Bye-bye.
May pinicture ako ni Kuya. Thank you.
Linaw po pala.
Ito yan ang viewer set, oh. Napabayaan. Pero ngayon, inaayos na uli, oh. Ayun, oh. Napakaswerte nga naming mga taga-Taytay at nagkaroon kami ng sports complex. Kayong hindi pa nakakapunta dito, pasyal na. Tinuro ko na ang daan, ha. Thank you for watching, guys. God bless!